Gawa ba ng mga Illuminati ang Biblia? May mga nagsasabi na kaya daw na pre-predict ng Biblia ang mga nangyayari sa kasalukuyan at ang mga mangyayari pa sa hinaharap ay dahil ang mga Illuminati raw ang nagsulat nito. Kung baga sa script, ito raw ang planong sinusunod nila, kaya hindi daw talaga prediction ang ginagawa ng Biblia, kundi postdiction. Sinasabi rin nila na si King James I raw ay isang Freemason at lahat di umano ng Freemason lodges ay gumagamit ng King James Bible. At dahil si King James I ay sumulat ng isang libro na pinamagatang Demonology, ay ito raw ang patunay na ang King James Bible ay Masonic and Satanic. Bago ka maniwala sa mga kabaliwang ideya na ito, suriin muna nating mabuti ang bawat isang claim. Una, alam naman natin ang nais ng mga Illuminati ay total world domination and control. At kung sila nga talaga ang gumawa ng Biblia o ng King James Version, eh bakit pa sila gumawa ng napakaraming bersyon ng Biblia? Hindi ba't mas lalo lang silang mahihirapan na ma-achieve ang total control kung iba-iba ang interpretasyon ng mga tao dahil sa iba-ibang bersyon ng Biblia? Ikalawa, bakit naman ituturo sa atin ng mga Illuminati sa pamamagitan ng Biblia ang paraan kung paano manampalataya sa Diyos at sa kanyang anak na si Hesu Kristo? Eh ang gusto nga nila ay sa science at evolution maniwala ang mga tao at hindi sa Diyos. Isa pa, kung sa mga Illuminati nga galing ang Biblia at hawak nila ang education at entertainment industry, eh di sana itinuturo na ang Bible sa lahat ng school at ipinapalabas ito sa lahat ng TV channel at internet platforms. Eh kaso, hindi. Puro kabastusan pa nga at mga walang katuturang bagay ang lagi nating napapanood. At inalis pa nga nila ang GMRC at prayer sa school. Kaya paniguradong hindi sa mga Illuminati nagmula ang Biblia. Ngunit totoo na ginagamit nila ito para sa kanilang mga agenda. Gaya ng inamin ng tagapagsalita dito sa leak training video ng mga Illuminati.
Religion has served its purpose incredibly well. It is the oldest and perhaps the broadest form of social control utilized by Illumicorp. With religion, there is a written code of conduct that must be followed. The authors of the Holy Scriptures knew quite well how to lace that code with commands to maintain their dominance over the population. This system has survived through millennia to hold the flock together and bring us to today. Admittedly, religion is losing its power for control. However, the fanaticism that has arisen due to this decline is particularly helpful to Illumicorp.
Our invisible influence on the church has helped bring the Christian fundamentalists out of the background. We control their opinions on current issues through policies designed and written right here at Illumicorp headquarters. They are sent to our ministers, who then preach the Word of God and their interpretations of the Bible to their followers. Their blind faith is used to transform them into willing soldiers to defend our cause during the catastrophes ahead. As the final phase is enacted, we will propagate end-time prophecy to convince them of their convictions. The rise of Islamic fundamentalism works to Illumicorp's advantage as a threat that will demand violent action. In the coming years, planned terrorist attacks will warrant a full-scale retaliation and initiate the final phase of the Great Plan. Christians will support our actions since they will believe them to be proof of the end times prophesied by Illumicorp's religious leaders.
Mismong mga Illuminati na mismo ang nagsabi na sinasadya nilang magpalaganap ng false end-time prophecies sa pamamagitan ng sarili nilang mga ministro upang iligaw ang mga Kristiyano. At hindi ito nakapagtataka dahil ang kanilang ama ay ang Diablo at siya ang ama ng kasinungalingan. Kaya ang maipapayo ko lamang sa inyo ay basahin niyo muna ng buo ang Biblia at humiling ng gabay sa banal na Espiritu bago kayo makinig sa kung kani-kaninong preacher. Dahil anuman ang iyong marinig sa kanila ay maaaring makaapekto sa magiging interpretasyon mo kapag nagbasa ka ng Biblia. Walang mawawala sa iyo kung maniniwala ka sa Biblia at sa Diyos. Sa halip ay magkakamit ka pa nga ng buhay na walang hanggan. Anyway, patungkol naman sa King James issue, totoong si King James I ay may isinulat na aklat na pinamagatang Demonology. Ngunit ang aklat na ito ay isinulat niya upang ipaliwanag sa publiko ang panganib ng witchcraft at sorcery, upang maintindihan ng mga tao kung bakit kailangang hulihin at patayin ang lahat ng mga gumagawa ng ganito. Sa mga hindi pa nakakakilala kay King James I, siya ang hari na kumumisyon ng mga Bible scholar upang isalin sa Ingles ang Hebrew at Greek manuscripts. At nang maintindihan ito ng mga pangkaraniwang tao, hindi lang ng mga paring Latin. At ang Biblia na ito na nalimbag noong 1611 ang siyang pinakamalapit na salin ng Biblia mula sa original Hebrew at Greek. Kaya nanatili ito bilang pinakaginagamit na bersyon ng Biblia sa buong mundo. So, wala pong issue kung ang hari na nagpalimbag ng Christian Bible ay nagsulat din ng aklat tungkol sa demonology. Ika nga sa isang famous na kasabihan, "Don't judge a book by its cover." Alamin muna kung ano ang laman ng book bago kayo mag-react. At wala rin pong issue kung ginagamit ng mga Freemason ang King James Bible. Dahil karamihan po sa mga Freemason ay mga Kristiyano at mabubuting tao at tanging ang mga nakatataas lamang sa kanila ang involved sa Illuminati.
At kahit ipagpalagay man natin na lahat ng Freemason ay involved sa Illuminati, pag-aaralan talaga ni Satanas at ng kanyang mga kampon ang totoong Biblia. Nang sa gayon ay kung paano ititwist ang scriptures at kung paano lilinlangin ang mga tao. Anyway, lahat talaga ng kasinungalingan ay gagawin ni Satanas upang ilayo ang mga tao sa Diyos at maisama sila sa impyerno. At kung hindi ka pa aware, ang lahat ng organized religious sa buong mundo ay mula kay Satanas. Dahil maging ang relihiyon ay ginagamit niya upang makontrol ang mga tao. Ngunit ang totoong Kristyanismo ay hindi kabilang sa mga organized religions na ito. Dahil ang mga tunay na Kristiyano ay sumasamba sa Diyos sa espiritu at katotohanan, kahit nasaang lugar man sila at hindi tuwing Sabado o Linggo lang. Kaya kung naniniwala ka na ang relihiyon ay isang paraan lamang para sa mga elitista upang kontrolin ang mga tao, ay sumasang-ayon ako sa iyo. Ngunit para sa akin, na dating atheist, pero Kristiyano na ngayon, ay never kong naramdaman na kinukontrol ako ng Diyos. Sa halip, ay mas naramdaman ko pa nga ang kalayaan. Dahil sa wakas ay pinalaya ako ng Diyos mula sa aking pagkakaalipin sa kasalanan. Ang mga bawal-bawal, gaya ng bawal kumain ng baboy, ng hipon at ng kung ano-ano pang bawal, ay katuruan na lamang ng mga relihiyon na nakuha nila mula sa lumang tipan. Ngunit tayo po ngayon ay nasa bagong tipan na at malaya na mula sa mga kautosang ito sa pamamagitan ng sakripisyo ng Panginoong Hesus sa krus. Sa makatuwid, wala akong nakikitang valid reason para hindi maniwala ang mga tao sa Biblia at sa Diyos. Unless na lang kung pride ang kanilang papairalin na feeling nila ay alam na nila ang lahat o kaya na nila ang lahat kahit walang Diyos. Possible rin na in denial lamang ang mga taong ito na totoong may Diyos dahil masyado silang nag enjoy sa temporary world na ito at ayaw nilang talikuran ang kanilang makasalanang pamumuhay. Alam kasi nila na ang pagsunod sa Diyos ay mangangailangan ng kabanalan at mahirap itong gawin lalo na sa dami ng tukso sa paligid. Natural na kasi sa tao na kung saan madali ay dun na lang at bahala na lang sa magiging consequence nito. Anyway, kung meron mang kasulatan na ginawa ang mga kampo ni Satanas, ay paniguradong kabilang rito ang Vedas ng mga Hindu, ang Tripitaka ng mga Buddhist, at ang Quran at Hadith ng mga Muslim. At para mapaniwala ni Satanas ang mga miyembro ng mga relihiyong ito na sila ay nasa tamang paniniwala, ay pinepeke ng kanyang mga kampon ang mga peking propesiya na nakasulat dito.
Bilang halimbawa, ang mga Buddhist ay naniniwala na bago bumalik si Buddha Maitreya ay magiging 7 ang araw sa kalangitan. Sa paglitaw ng ikalawang sun, ang mga batis ay matutuyo at kada additional sun na lilitaw ay may malaking epekto sa Earth until lumitaw ang ikapito at huling sun na siyang magpapaninga sa buong mundo. Naniniwala rin ang mga Buddhist na ang mga nangyayaring wildfire sa iba't ibang panig ng daigdig ay palatandaan na malapit nang magbalik si Buddha Maitreya. Ganyan po katindi ang effort ni Satanas at ng kanyang mga kampon. Gumawa pa sila ng artificial sun sa China at nagsunog ng mga forest para lang makonvince ang mga Buddhist na sila ay nasa tamang paniniwala. Isa pang halimbawa, ang mga Hindu ay naniniwala na ang paglaganap ng artificial intelligence o AI ay senyales na nagsimula na ang Kali Yuga o Dark Age at hudyat ito na malapit nang magbalik ang Kalki Avatar. So kaya pala todo push ang mga Illuminati sa AI o Artificial Intelligence dahil hindi lamang pala ito for one world government, kundi para rin pala makonvince nila ang mga Hindu na sila ay nasa tamang paniniwala. Eto pa, alam nyo bang ang genetic engineering at existence ng aliens ay itinuturo sa Islam? Maging ang locust plague na nangyari sa Mecca ay good sign para sa kanila dahil hudyat raw ito na malapit nang dumating ang Al-Mahdi. So hindi na ako magtataka kung ang locust plague na nangyari sa Mecca ay sinadya rin ng mga Illuminati. At kaya pala todo push din sila sa development ng CRISPR for genetic modification at lagi nilang pinapalabas sa news ang UFO sightings dahil kasama rin pala ito sa kanilang agenda na makonvince ang mga Muslim na sila ay nasa tamang paniniwala. Itinuturo rin pala sa Islam ang pagkatuyo ng ilog Euphrates. At kapag ito raw ay tuluyang natuyo, lilitaw ang gabundok na ginto at ang mga tao ay maglalaban-laban at magpapatayan para rito. Itinuturo rin sa Islam ang Gog and Magog. At para sa kanila, ang Gog and Magog ay mga subhuman na higante na magmumula sa norte na makakawala sa mga huling araw at papatay ng maraming tao. Actually, napakaraming similarities ng Quran at Hadith sa Biblia. Kaya kilala rin po ng mga Muslim si Jesus at para sa akin ay okay na rin iyon upang magkaroon sila ng interes na mas kilalanin pa siya sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia na tinatawag nila bilang Injil. And praise be to God dahil recently ay nasa 200 na Muslim ang nakapanaginip sa ating Panginoong Hesus at nag-convert sa Kristyanismo. At dahil dito, naalala ko tuloy ang nasusulat sa Acts chapter 2 verse 17 na nagsasabing, Sa mga huling araw ay ibubuhos ng Diyos ang kanyang espiritu sa lahat ng tao. Ipahahayag ng mga tao ang kanyang mensahe at makakakita sila ng mga pangitain at magkakaroon ng mga panaginip. Tunay ngang walang imposible sa Diyos at ang sino mang tunay na naghahanap sa Kanya ay masusumpungan siya kahit pa sa panaginip. Maraming salamat sa panonood at God bless you.